Yo, what's up? Saturday! Samahan niyo akong bumiyahe ngayon guys. Kahapon, Friday, di ba guys? Kagabi, ito yung natirang gas natin, oh. Meron pa tayong three bar. So, check natin magkano yung gas natin, no? Full tank, matik lang. Ngayon guys, magpagas na tayo, ah. Magkano kayong gas natin? Sea oil. Good morning, Philippines. Ito yung gas natin guys, oh. Bali, one thousand one hundred forty-one. So, gamit tayo ng price lock. Nakalas tayo ng one hundred three pesos. So, yung total amount na lang niya is one thousand thirty-seven. Diba? Malaking tulong talaga, malaki scam. Pahangin muna tayo guys. Habang nagpapahangin tayo guys, mag-on na tayo ng apps natin. Magtatagal on na tayo. Siyempre check muna natin kung naka-on yung saver. Siyempre hindi muna tayo magsisaver. Ayan, okay. On, pili tayo guys. Sana dalhin tayo kagad sa Maynila. Waiting tayo ng booking. Ito guys, rolling tayo pa unti-unti. Meron nga pala tayong ano ngayon guys, no incentives ngayong Sabado. Hit eleven ride Saturday from twelve noon to eleven P M And get three hundred forty pesos. Wow! Alas dose ng tanghali hanggang alas onse ng gabi. So sayang din to guys, no? Kunin natin mamaya. Ito, rolling tayo pa unti-unti. Ito guys, may pumasok. Papuntang Antipolo. <laughs> Magkano kaya to? Guys, kinancel ko muna guys kasi chinek ko sa Waze, two hours yung biyahe niya, tapos yung pamasahe niya sa <laughs> Grab application is nasa nine hundred something lang. So siguro nasa ano lang yun, seven hundred lang sa akin doon, kaya hindi ko muna kinuha guys. Lugi tayo doon guys, waiting tayo ng kahit pa Makati lang. Halimbawa nakapag-drop ka dito, tapos taga doon ka, pauwi ka na din, kilo yun guys. Pangbawi lang din. Pero malayo kasi guys eh. Tsaka na-check ko yung pamasahe niya. Guys, time check, nine sixteen. Waiting pa din tayo ng booking. Simula nung pumasok yung Antipolo. Waiting tayo, alas diyes meron tayong straight. So, lahat ng booking pa Manila. Bago mag ten mamaya, mga nine, nine fifty-five, bibigyan tayo ni Grab. Guys, time check, nine twenty-nine. Ito, may booking na tayo. two sixty-eight, papuntang Sucat. Sige, okay na din to guys.
Dito ako nag-rolling oh.
Passenger is sharing their location.
Dito din mismo yung booking niya oh. So naiiyak ko, iiyak muna tayo guys. Ayun na yung pasahero natin guys. Ayun na si Sir oh. Guys, drop tayo dito sa may Sucat. Bali two sixty-eight yung sa atin. three hundred seventy yung gross. Drop off. Time check, ten oh four. Waiting tayo ng booking pa Manila. Ayan, dadalhin tayo ni Grab sa Manila kasi meron tayong planner. Yung streak natin. Waiting tayo. Time check, ten oh four. Ayun guys, may pumasok guys. Papuntang B G C. Babalik tayo sa loob. three hundred seventy-nine standard. Sige. Babalik tayo sa loob. Sa loob din pala yung pick up natin. <laughs> Sige, let's go! Guys, drop tayo dito sa B G C. Bali, three seventy-nine yung sa atin. five hundred. Ayan, kaya natin ng toll fee. one hundred eighty. Ayan na yung may nanghuli na oh. Punta tayo rito. May pick up din tayo dito guys. Ito, pick up tayo. ninety-one pesos. Dito lang din sa B G C. Let's go. Guys, drop tayo dito B G C. May pick up din tayo dito. Papuntang Makati. Let's go guys. Time check. eleven oh seven. Guys, drop tayo dito sa Makati. May pick up din tayo. Papuntang S M Light. Mandaluyong. Wait lang, di na isara ni Madam yung pinto. Guys, drop tayo dito sa B G C. Yung pagbaba natin ng pasero sa S M Light, may booking kagad na ano, kasunod. Kaya hindi ko na na-video. Ito, drop. May pick up din tayo dito. Saint Luke's, sixty-seven pesos. Let's go. Guys, drop tayo dito. May booking din tayo. Yung booking niya guys, Saint Luke's, Saint Luke's eh. sixty-nine peso to. Tingnan mo yung pick up niya. Pipick upin ko dito sa kabila. Then, ito-drop ko. Saan ang drop na ito? Sa likod. Ayun oh. <laughs> Sige, palag. Guys, drop tayo dito. Sabi na nga ba, nagkamali lang si madam eh. Pina-change yung drop off. So, one sixty-three yung gross. one twenty-two yung sa atin. Binigyan tayo ng dalawang daan, di na kailangan sukli. Okay. May pick up din tayo guys, no? Ayan, no? one fifty-nine, papuntang C five. Taguig.
Pupunta rito sa Taguig Transient, Pinagsama. Okay, let's go. Guys, drop tayo dito sa may Pinagsama Taguig. May pick up din tayo dito papunta ng Cubao. four hundred forty. Ito si Brian. Sige, kunin na natin to. Naipa ako. Iin na lang ako mamaya. Pagka naisakay siya, pag may gas station na nadaanan. Let's go! Time check, twelve thirty-four na ng lunch time. Lunch break. Guys, drop tayo dito sa Cubao. Isang oras, four forty yung gross, five hundred fifty yung... Ay, mali. <laughs> four hundred forty yung net. five hundred fifty-eight yung gross. Grab pay siya, oh. Pinapalis na tayo rito. Waiting tayo ng susunod na booking. Balik mo ako sa Maynila. Time check, one twenty-five. Nakamagkano na ako? Uy, two two. Thank you, Lord. Waiting tayo ng booking. Balik mo ako sa Maynila. Makati B G C po. <laughs> Eto guys, may pumasok guys. eighty-three petot. Kunin na natin to pang incentives din. Papunta rito sa eighth Avenue, Cubao. Let's G. Nag-message yung pasahero, matraffic daw. Pababa pa lang daw siya ng bus. Nag-book na siya. Nasa bus pa pala. Okay, five minutes lang po tayo. Guys, wala pa siya guys. Ito, magpa five minutes na. Passenger no show. Ayun, fifty petot. Okay, tara na. Alis na tayo. Sana mabigyan tayo ng pasahero pabalik ng Makati B G C. Sorry po, five minutes lang po tayo. Nag-book si-, nag-book kasi sila, nasa bus pa pala. Ayan, na fifty peso tuloy sila. Baka mahuli pa tayo dito sa EDSA. Ito guys, may pumasok guys sa puntang Mega Mall, one eighty-one lang. Aray. Sige, tara, kunin na natin to. <laughs> Tara, let's go! Guys, drop tayo dito sa Mega Mall. one eighty-one yung net. one, two hundred forty-six. two forty-six yung gross. May booking din dito papuntang Mandaluyong. Ito. Guys, drop tayo dito sa may Kai Residence. May booking din tayo. Pauwi sa amin. <laughs> Laki na pamasahe nyo. eight hundred fifty-four. Kunin ko na to guys. Sana hindi ako tamarin pagka naibaba to. Time check guys, uh, two thirty-seven. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Guys, drop tayo dito. Bali eight hundred fifty-four yung sa atin.
nine hundred sixty-one yung gross. Aba, imposible to ah. Di ba kung lilitan lang ni Grab yung commission niya, di parehas sa driver. Dapat ganyan sana palagi. So, time check guys, no? three thirty-nine. Nakamagkano na ba ako? three five. three five na rin tayo guys. Thank you Lord. Send tayo pa Manila guys. Baka meron pa tayong makuha. Ito guys, nakasend tayo papuntang Fairview. Para mabatuan tayo pa Manila. Pero uwi muna tayo guys dito sa amin. Hindi ko alam kung meron pa tayong makukuha dito. Kung meron tayong makuha, babiyahe pa tayo pabalik ng Manila. Kung wala na, hindi na tayo babiyahe. Mukhang namamagnet na nga ako guys eh. Namamagnet na ako. Parang ayoko nang bumiyahe kasi <laughs> malapit na ako sa amin. <laughs> Ah! Tapos yung sa incentives, kailangan ko pa ng lima. Nakasend tayo pa Manila. Sana bigyan tayo dito pabalik. Kahit airport lang, parang hindi tayo matraffic. Umuwi ako guys eh. <laughs> Sakto nandito na ako sa may parking. May pumasok na booking eh no. three hundred forty-seven papuntang Ayala Malls Manila Bay. Sige, kunin ko na to muna.
Andun sa pag-akyat ng tulay.
Guys, drop tayo dito sa may Ayala Malls Manila Bay. Bale five hundred twenty-one lahat, no? Binigyan tayo ng six hundred, hindi na kailangan yung sukli. Kunin natin yung lima, tapos pwede na tayong umuwi. Uwi ulit. <laughs> Ito guys, may pumasok guys, oh. Dito sa Ayala Malls Manila Bay, papuntang Pasay Maricaban. Sa may Malibay. Guys, time check, five fifty-two. Ito may pumasok ko. Walwal lang to eh. Putik, pauwi na naman sa amin. <laughs> Pero hindi na siya, ano. Pwede na to, five hundred forty-four. <coughs> Pag naibaba to guys, isa na lang sa incentives. Tara guys, kunin na natin to. Guys, naibaba na natin yung S M natin, no? Tapos may sumunod kaya hindi ko na videoan. Ito guys, eighty petot. Pang sakto sa incentives, pang eleven. Tapos may pumapasok kanina, papuntang Poblacion. Akala ko papuntang Makati, Poblacion ano pala yun, Poblacion Kawit. <laughs> Ito guys, drop off. Ayun, nakuha na natin yung incentives natin na eleven rides. So, time check, six forty-two. Uwi na tayo guys, rolling na tayo pa uwi. Sana hindi na tayo matukso bumalik ng Manila. Ganda kasi ng biyahe ngayon guys. Ito guys, may mamasok guys, one hundred twenty pesos. Balik tayo ng S M Center Las Piñas. Ito, malapit na sa atin to.
Malapit na sa atin along the way. Kunin na natin to. Pandagdag din. Guys, drop tayo dito. one twenty ang sa atin. one fifty-four ang gross. Okay, time check. Time check, uh, seven oh three. Tara guys, uwi na tayo. Malapit na tayo sa atin. So okay guys, no? Time check. seven eleven. Sabado. Ito ang total na, na ito ang total earnings natin. twenty bookings, five thousand seventy-nine pesos. At ang uh, tinakbo natin ay one hundred seventy kilometers at ang nabawas sa ating gasolina. Magmula kaninang umaga is four bar, ang gas natin is isang libo. Ito nga pa rin nakuha natin guys ngayong Sabado, yung hit eleven rides on Saturday twelve to eleven P M three hundred forty pesos. At makukuha pala natin to sa Monday. So, dito na tayo sa bahay guys, no? siyete ng gabi, anong oras ako nagsimula? Start ako ng nine thirty ako ng pinasukan eh. nine thirty to seven, nine thirty A M to seven P M ng gabi. So ilang oras ako bumabiyahe? ten hours, no? Sabi mo ng ten hours. So ang kinita natin is five thousand. So bawas mo yung, iawas mo doon yung gas mo na isang libo. Tapos yung boundary natin na one two. So meron tayong take home na two eight. So hanggang dito na lang tong vlog na to guys, no? Sana nagustuhan nyo tong video na to. Kaya kung nagustuhan mo, suportahan mo. Hit mo yung subscribe and ball and hit mo yung bell button para lagi ka updated sa mga i-upload natin. Maraming salamat po. Peace out.